Hello guys! Dahil Byernes Santo ngayon, samahan niyo ako magluto ng uh, binignit. Binignit, tawag sa Bisaya. Tara guys!
Eto na, nakahanda na rin mga kailanganin natin sa pagluluto ng binignit. May kamuting kahoy, ube, may gabi, at kamote na pinaghalong violet at saka yellow. Dinamihan ko na rin ang kamote. Ayan, kamuting kahoy yan. Lalagyan ko na rin ng langka kahit konti lang. Pampabango na rin. Lalagyan din natin ng hinog na saging na saba. At nagbilog-bilog din kami ng malagkit. Konti lang kasi kaya niliitan na lang namin. Pati na rin sago, maliliit na rin na nabili ko dahil naubos na yung malalaki. Nagsalang na rin ako ng tubig at hinalo ko ang pinakahuling piga ng niyog. Aantayin na lang natin kumulo. At pagkulong-kulo na, una natin ilalagay ang kamuting kahoy dahil matigas siya. Ayan ang kamuting kahoy. Pasensya na kayo guys, kinamay ko na. Di bali, malinis naman ang kamay ko. Nakalagay lang kasi sila sa isang lagayan. At isusunod ko naman ang kamote. Papalambutin natin silang dalawa guys dahil pare silang matigas. Pasensya na kayo mga guys ha, kinamay ko na dahil mahirap kasi ibuhos dahil maisama yung iba. Iisa lang kasi ang lagayan nila pero di bali, malinis naman ang kamay ko. Nilagay ko na rin ang gabi. Masarap din kasi kung may gabi dahil pampalapot na rin yan. Medyo konti nga lang ang nilagay ko dahil medyo may kamahalan ang gabi. Pagkatapos ng gabi, isusunod ko na rin ang ube. Pampakulay na rin ang ube, masarap pa. Ayan. Medyo konti lang din ang nilagay kong ube. Pero okay na rin para magkaroon ng kulay ang ating binignit. Pagkatapos mailunod ang lahat ng ube ay bahagyan nating halu-haluin. At nang sa ganun, maluto na sila lahat ng pantay. Ayan, medyo malapot na siya. Luto na kasi yung iba dyan, yung mga nauna kong nilunod. Isusunod naman natin ang malagkit na binilog-bilog. Ang tawag dito sa Tagalog ay belo-belo. Kunti lang din ang malagkit na bili ko kaya niliitan ko na lang ang pagbilog-bilog para medyo dumami naman. Halo-haloin bahagya at pagkatapos mahalo, isusunod naman natin ang saging na saba. Ayan, hinog na hinog na saba ang pinili ko para dagdag tamis. Pagkatapos mailagay ang saba, halo-haloin na namang bahagya at isusunod naman natin ang kunting langka. Pangpadagdag na rin ng lasa yan at bango ang langka. Halo-haloin ulit. Antayin ulit na kumulo at isusunod na natin ang sago na maliliit. Wala na kasing malalaking sago. Naubos na sa tindahan. Kaya maliliit na lang na sago ang ilalagay natin. Okay na rin, pangpadagdag na rin yan.
Ukay-ukayin ulit. Saka natin ibuhos ang gata. Ang gata na pinakaunang piga ng niyog. Ilalagay na natin. Masarap ito guys dahil medyo marami ang gata. Dalawang niyog kasi na malalaki ang binili namin. At ayan, ibinuhos ko na ang kanyang gata. Ganyan kasi ako kung magluto ng binignit guys. Saka ko na ilunod ang pinakaunang piga pag malapit na siyang maluto. Ayan, ang daming gata. Yummy! Pagkatapos kong mailunod ang lahat ng gata na pinakaunang piga, isusunod na natin ang asukal. Wash sugar na pili ko. Pwede rin kayo maglagay ng white sugar at brown sugar. Depende na sa gusto nyong kulay. At depende na rin sa tamis na gusto nyo. Nilagyan ko na rin ng one eighth teaspoon salt para pampawala ng umay. Masarap kasi ang lagyan ng konting asin para hindi siya nakakaumay ang lasa.
Ayan, natimplahan na natin guys, ready to serve na. Pwede ko nang tikman. Tara guys, kain tayo. Nga pala, sana nagustuhan nyo ang video kong ito. And don't forget to follow my F B page and subscribe my YouTube channel. Kainan na! Yummy! Bye guys! See you next video!